Ready?
Yay! <laughs> Pwede, pwede. <laughs> Isa pa.
So ano nga ba nangyari doon? Bakit nga ba retake si Paps? Tara at panoorin natin si Paps kung ano nga bang nangyari sa kanyang driving skills assessment, kung bakit nga ba siya dapat mag-retake sana, no? So ito dito, banking banking, okay naman siya dito eh, oh. Okay naman, magaling si Paps eh, marunong naman talaga siya. So dito naman sa figure of eight, tignan natin kung ano, okay naman, bubuelo yo. So ito, may buwelo si Paps sa figure of eight na maliit. Okay, very good. So isa pang balik. Tignan natin kung sasabit. Oo, wala namang problema. Op, yun lang. Hindi na siya bumalik sa kabila. So, umikot agad sa number one. Tapos, mali yung ikot sa number one. Tapos, sa number two, mali din ang ikot sa number two. So, ayan. Number three naman. Ito, number three, mali rin ang ikot mga paps sa number three. At number four, mali pa rin ang ikot ni Paps. So may may sariling ikot si Paps, ha? Hindi nasunod yung yung format ng ating ano, uh, itong rules nito. Kasi may ano yan eh, may tamang format kasi yan eh, pag-ikot. So ayun anong nangyari, kaya naman retake si Paps dito. Pero hindi na rin siguro kasi magaling naman yung handling niya tsaka marunong naman talaga siya. Kapag kaganyan mga Paps, goods na yan syempre.